Good morning guys. Share na naman tayo ng panibagong idea. Tungkol to sa clutch na sumisingaw. Ayan ang concern ng driver ngayon. Ayan. So malakas yung leak ng hangin sa clutch ito. Pag nakaapak yung pedal, wala siyang singaw. Pero once na nag-release ka na ng pedal, ayun, ang lakas. Pag bumabacuum yung hangin, doon siya nagkakaroon ng singaw. Ayun. So kapag ganyan na na may singaw, matigas tong clutch pedal. So mahirapan kang may kambyo. Saka pag sa mga traffic-traffic, medyo hindi ka makapag babad sa clutch dahil tumitigas. Ayan. Ayun. So yung problema, yung kanyang bandang likuran, yun ang may singaw sa clutch booster. So magpapalit tayo ngayon ng clutch booster dahil may singaw na yung bandang likod. Ang gagawin mo lang, tatanggalin lang yung clutch master, bali ihahawi lang. Tapos tatanggalin natin yung buong assembly ng clutch. So ayun nga guys, tinanggal ko muna yung buong assembly. Ang singaw pala nito ay yung dito sa may bandang puwitan. Ito ang sumisingaw dyan. So bali magpapalit tayo ng assembly ng clutch booster. Yun lang guys. Pag napalitan to, ayos na yan.